Karamihan sa mga may-ari ng aso ay sasang-ayon na ang kanilang mga aso ay nakakaintindi ng kanilang mga salita. Kapag sinabing umupo at ang inyong aso ay uupo. Kapag sinabing maglakad tayo at tatakbo siya sa pinto at kukunin ang kanyang tali. Kapag sinabing oras na para kumain at pupunta siya sa lalagyanan niya ng pagkain. Lumilitaw na naiintindihan nila ang mga salitang umupo, lumakad at kumain. Pero ang totoo ay pinag-aaralan ng mga aso ang tono ng boses at galaw ng ating mga katawan kaysa sa ating aktwal na pagsasalita. Malamang noong pang unang panahon ay kaya nang sundin ng mga aso ang gusto nating ipagawa sa kanila. Sa panahon natin ngayon ay may mga modern devices or apps na kayang isalin ang mga tahol ng alaga nating aso sa salita ng tao or medyo close lang ng konti, na kung tutusin ay isa lamang pangarap na gusto nating mga taong magkatotoo. Nandiyan ang mga gadget na Talk Dog na pwedeng mag-translate ng tahol ng aso sa salita ng tao. May naka-pre-program itong mga salita na magbibigay kahulugan sa bawat tahol ng ating alaga, gaya ng nagugutom na ako or maglaro tayo. Pero walang nakakasiguro sa accuracy ng translation nito. Kung nais niyong subukan sa mahal niyong aso, meron din katulad nitong apps sa iPhone. Meron din namang device na Pet Speak na ikinakabit sa collar ng aso. Hindi lang nito kayang alamin ang emosyon ng inyong aso, kundi kaya pang mag-play ng pre-recorded na mga salita. Cool, di ba? Pwede nang sagutin ng aso mo ang tanong mo sa kanya. May isa pang mas advanced na gadget. Ang tawag nila ay No More Whoop. Isa siyang device na nakakabit sa tila ba gaming headphone. Kaya nitong basahin ang brainwaves ng isang aso na itatranslate sa salita ng tao. Magpuproduce ito ng tunog sa speaker na nakakabit magmula sa simpleng salita tulad ng gutom na ako hanggang halos ikwento na ng aso mo kung ano ang ginawa niya sa buong maghapon. Pero nais pa ng developer ng aparatong ito sa future na gawin itong two-way communication device para maintindihan din tayong tao ng mga aso. At syempre, available din siya sa iba't ibang uri ng dialect. Sure naman may Tagalog version din yan para maintindihan na rin natin ang tahol ni Bantay. Hindi lang naman siguro ang gustong sabihin ng aso or iba pang hayop ang gusto nating maintindihan, kundi maaari rin kasing magamit ang mga ganitong teknolohiya para sa iba pang bagay na makakatulong sa ating mga tao sa oras ng panganib o sakuna. Halimbawa na lang kung sakaling ikaw ay nahimatay or naaksidente at ang aso mo lang ang kasama mo sa bahay, kahit na magtatahol ang aso mo ay walang agarang tutulong sa'yo. Hindi ito bibigyan pansin ng mga taong makakarinig, kundi mabubwisit lang sila dahil sa ingay ng tahol ng aso mo.
Malay mo, maaaring sa future ay pwede nang tumawag sa emergency hotline ang iyong aso para sa kailangan mong tulong. Pero syempre, kailangan ng alaga nating hayop na makapagsalita gaya ng ginagawa nating mga tao. Medyo malabo nga lang yun. Dahil bukod tangi lang tayong mga tao, maliban sa ibon ang may kakayanang magsalita tulad ng ginagawa natin. Ito ay sa tulong ng special speech organ, ang pag-vibrate ng vocal cords at ang ating larynx. Ang ating bunganga at lalamunan naman ay nakaposisyon habang ang ating labi, ipin at panga ay magkasabay na kumikilos. At isama mo pa roon na kailangan mo muna siyempreng mag-isip bago magsalita. Kaya tulad ng gorilla na si Koko na tinuruan ng mga scientist na nag-alaga sa kanya ng special na sign language para lang sa kanya upang makipag-communicate sa tao. Mahigit 1,000 sign language ang natutunan ni Koko sa mahabang panahon. Nagagawa niyang ipakita ang kanyang nararamdaman at gustong sabihin. Katumbas ng 3 taong gulang na bata ang kakayanan ni Koko sa special na sign language. Nasabi nga niya na ang mga tao ay hangal at ang mundo ay kailangang iligtas sa lalong madaling panahon dahil ito'y malapit ng maglaho at ang kapaligiran ay nakatingin sa atin. Ang aso namang si Stella ay gumagamit ng device na pinipindot. Hindi ito ganun ka-modern, subalit na ibabahagi ng asong si Stella ang mga simpleng bagay na gusto niyang ipaalam. Inimbento ito ng isang pathologist na si Dr. Christina Hunger na tinawag niyang Hunger for Words. Pero kung sakali ngang kaya ng mga alaga nating hayop na makipag-usap sa atin, ano kaya ang sasabihin nila? May naisip ba kayong maaari nilang sabihin sa atin? Isulat mo kaibigan sa comment section. Sana ay nagustuhan nyo ang munting video presentation na ginawa ko para sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. Hanggang sa susunod, maraming salamat!